Okay nak, pag tilaw na, niya, i-rate. I-rate nak. I-rate siya. Hard dad, kamo on up. Zero. Friend. Lame, crispy siya. Pagtilaw, salamat ba? Oy, pag tilaw mo ba? Go try, honey. Go, sige na. Zero, tanak. Nya i-rate ninyo, i-rate. Mm -hmm. Oh just ano na lang da damit ka, so, okay, uh, meat kay di si oga nang panit kay ayi kae ah Derinala um, mm -hmm. yeah. ka Marcos, Skin is the best. Yeah. Yes, for I think yeah. Sige na, Ma'am. sige na mo. Asa naman ang magtatad tadi? Yeah they're the best part. Tawala sila they're best. Feels so bad for him. Feels feel so bad for Tito Mark. Diyan siya pwede magkaunog account ko ano guys ako ni Tagtagoyan ang punoy, you should get your... Bisaya, okay. uh, Aragona, uh, siya na. 30, 30, 30, 30. Naman. Ito, Maymay, may, you should... Mm. Kailangan ka madala niya sa dentist para makakuha siya kuhan. Opo. Wala so, pa man tayo ma schedule. Hello, yaman na siya. Ha? Huh? Dari siya pwede makakuhan sa best uh, part. Okay, gahi man. Uh, Kanyang... Lamit, kuya. Kung sa percent, ana, 10% or 9, 8, 7. Ah, gikan sa ah Gikan ano? Ano na cheese? Ah, wow, <inaudible> perfect. Kwan. Agoy Ang kulang titamay may kay kanon. <laughs> <laughs> oh, Filipino life. guys, rice is life. So kaluoy sa lechon na pangag na. So mo na niya to ang lechon karon. Crispy kayo, the best kayo niya ang mga mga mang... Muntoi from Japan. Thank you for watching.